Sayo pa sa buntag, nangaroling na ang South Cotabato Filipino-Chinese Chamber of Commerce Volunteer Fire Brigades Lion Dancers. Una kining gisugdan sa establishmento sa Bureau of Fire Protection GenSan ang gihimong Lion Dance, usa sa mga importanteng tradisyon matag Chinese New Year. Nagahatod matod pa kini og prosperity ug good luck sa umaabot nga tuig.
Unang-una, Kung Hei Fat Choi sa lahat po ng nanonood. Happy Chinese New Year para ngayong taon, ano. Um, sinimulan lang namin ng mas maaga yung celebration ng Chinese New Year para mas marami kaming mabisita yung ating ah, lion dance. So ginagawa po natin ito taon-taon for good luck na rin po. Oo. So ngayon po, ah, dumaan na po kami ng City Hall, ng S P, and of course dito po sa B F P dahil yung B F P naman po ay ah, long time partner na po ng aming Volunteer Fire Brigade.
Ang matigom nga kwarta sa gipahigayong Lion Dance Caroling maadto alang sa Volunteer Fire Brigades.
Papasyal din po kami sa iba't ibang establishments dito sa GenSan. Hanggang Sunday po yung aming paglilibot. So kung meron pong ah, mga establishments or bahay dyan who would like to welcome ah, the, our Lion Dance performances, pwede niyo po kaming kontakin sa South Cotabato Filipino-Chinese Chamber Volunteer Fire Brigade para po kayo namin ay mabisita rin naman para ma pampabuena sa taon.
So kami po lahat ay hindi binabayaran. Kami po ay walang sweldo, but and yet uh, we volunteer ourselves in um, combating uh, fire incidents here in General Santos City. Of course, as an auxiliary force of the Bureau of Fire Protection.
Gani ginasaulog ang Chinese New Year February ten karong tuiga. Sa umaabot nga adlaw, mobisita usab sila sa mga mall ug uban pang business establishment sa GenSan. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.